Backyard, papasok na yung aking dalawang anak. Ayan sila.
Sino kasabay?
May ano, may ano naman sila service. Ayan. Labas siyo.
Dalhin mo to payong na ko, baka umulan.
Handa na sila, unang pasok nila ngayon.
Ayan ba yun? Dito sa tabi. Nandiyan na ba? Wala pa naman. Ayun na! Ayun na, dito na rin. Uy, si Sia!
Ayan, papasok na sila. Ingat, Andy, ingat di.
R J, mag-ingat doon sa hagdanan, ha?
Hmm. Ayan, papasok na sila. Yun. Sakay na sila sa tricycle. Kuya Hel, ayan. Hmm. Unang pasok nila ngayon mga kabakyard. Sa school, excited ng mga bata. Ah, maraming salamat. Thank you. Ay, yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ah, please sub- subscribe at share. Maraming salamat. Ah, malapit na tayo sa one million views. Sana makakaabot tayo. Ayan ang aking mga alaga. Bye-bye!